Yan mga bro, mga sis, nandito kami ngayon, maghahunting kami sa karagatan. Yan, naliligo na yung aking mga kasama. Si Bro Naldinho nandoon na sa pinakalaot. Ako magtingin-tingin muna ako dito para may mahunting. Kasi ang nakuha lang namin dito is pulang corales. Mga bro, mga sis. Ay wow! Ang ganda ng aking nahunting. Ayan po, oh. Ay, nakita nyo kabibi. Yan, wow. Ang ganda. Crystallize po siya. Bablog ko po to kasi lilipat po kami na isa pang isla. Limang isla po ang aming pupuntahan. Eh, ang galing. Ang ganda-ganda. Wow. Mga bro, mga sis, may natagpuan ako dito sa research na ito. Ano nga pangalan nito? Mamaya, titignan ko pangalan. Kalimutan ko. Yan mga bro, mga sis. Ang ganda na aking nakuha, oh. Wow, napakaganda. Kala ko po buhay, hindi po. Kristal na kristal po siya. O di ba? May tunay na kabibi pala talaga. Hindi lang siya bato. Talagang kabibing kabibi siya. Yan. Tulya ba? Sa probinsya pa. Kaganda po dito. Yan. Sa karagatang ito. Ano pa kayang aking mahunting? Wow. Sobrang ganda po dito. Salamat sa lahat ng mga gabay, sa mahal na Panginoon, sa lahat ng Birhen, ng mga santo sa ipinagkaloob nyo sa amin. Mayroon po kami nakuhang pulang koralis na malaki at saka ito pong kabibi. Ayan po. So, diba po? Ayan. Sa lahat ng aming pinupuntahan na isla, kahit pa isa-isa, dalawa, tatlo, at least may nakukuha po kami souvenir kasi hindi po talaga namin kaya ano ang paghahunting, bakasyon lang po talaga ng aming kumare. Yan. Pakaganda po nito. Wow. Ay, umiyak na yung aming kasamang bata. Niloloko ng daddy niya. Ang ganda po, di ba? Ang karagatan na ito. Yan.
Nakuha ko pulang koralis, dalawa, malakit, maliit, at saka itong kabibi. Yan. Diba po? Ay, ang galing ko naman. Thank you, thank you, Lord. Shout out po pala sa inyong lahat, sa lahat ng aming subscriber. Ayan si Ronaldinho, naligo na.
Sarap maligo.
Yan ang aking nakuhang kabibi.
Wow.
Yan, di ba?
Wow, ganda.
Crystallized na crystallized.
Ito mga bro, mga sis, oh.
Oh, ang laki.
Sis Liza.
Yan.
Ayan, dito po saan ito? Ay, hinihingal ako sa problema.
Anong isla nga ito? Anong isla ba ito din? Nakalimutan ko. Tignan mo. Ha?
Bago si ayun oh.
Bagong Sipol, Islet Resorts, Concepcion, Iloilo.
Bago si
Yan mga bro, mga sis.
Ayun.
Shout out po pala sa inyo lahat, sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Napakaganda po ng aking nakuhang mutya. Bye!